Panoorin natin to, guys. Grabe yun. Ano na? Ano nangyayari dito sa mga Pilipino? Wala nang makain. Nag-aagawan sa isang lechon. Grabe naman kayo, guys. Hindi yata makatarungan ginawa nyo dyan sa baboy. Grabe. Guys, ano to ay nangyari ito sa R Mansion kay Rosmar. Ayan, oh. Isang lechon, no, pinag-agawan ng mga tao. Grabe si ate, yung gutom na gutom, oh. Siguro ililitsyon pa kasi niya yan bukas. Kaya siya nakikipag-agawan. Grabe. Ibang klase talaga mga Pinoy, no? PG PG ang datingan nito mga to. Di ba kayo nahihiya? Nakabidyo kayo. Ganyan mga asal nyo. Nakakahiya para sa mga taong nanonood. Isang lechon. Grabe, saglit lang hinubaran ng balat yung baboy. Hindi na to na ano to mga to. Nakabidyo sila. Credit nga pala sa may-ari ng video. Ayan, oh. Solid. Ano masasabi nyo, guys? Ano masasabi nyo sa mga to? Ayan oh, naipag-agawan sila eh, oh. Matindi itong mga to. Grabe. Bagay, masarap ang lechon.